Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, guys! Magbabalik na naman tayo para naman sa isang video. Ang tagal nating walang upload, guys. Mag-iisang buwan na tayong hindi pa ako nag-upload dahil na-enjoy ko po dito sa aming bahay. Nakakalimutan kong mag-upload kaya for today's video ay marami na naman kayong katanungan. Marami akong nakitang mga comment niyo sa aking mga uh, latest video o yung mga nakaraang buwan pa ng mga videos ko. So may mga nagkalat-kalat na ng mga katanungan ninyo. So isa-isahin ko lang pong sasagutin para naman may maitulong akong konting kaalaman lang po para sa inyo. So inuulit ko lang po guys, andito na po ako sa Pilipinas. So patuloy po rin po akong sumasagot sa inyong mga um, katanungan dyan sa aking mga videos. At thank you, thank you so much sa inyong lahat sa patuloy ninyong panonood sa aking mga videos. At sana hindi po kayo magsasawa na manonood palagi sa aking mga ina-upload. So, bago po yan ay kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe me at pakiclick mo na rin dyan yung bell notification para syempre palagi ka pong updated sa mga ina-upload kong mga videos na kagaya ng mga ito. Po guys, ito na po yung ating intro. Sa mga nagbabalak guys na pupunta dyan sa Qatar, inuulit ko po, andito na po ako ngayon sa Pilipinas. So, um, sa mga on processing yung kanilang mga papers, good luck po sa inyong lahat. Sana ay makakaroon kayo ng mga mabait na amo. So, wag niyong hanapin yung mga mabait na amo. So, um, kadalasan talaga kahit naman saan tayo pupunta ay swerte-swertehan lang talaga yung makahanap ng mabait na amo. So, sabi ko nga, wag tayong maghanap ng mabait na amo. At least pinapasahuran tayo, um, on time yung sahod natin. Wag na po natin mag, wag na po tayong maghanap ng day off kung hindi naman talaga kailangan natin mag-day off kasi um, expected po natin sa Middle East ay wala pong day off. Bihira lang yung magkakaroon ng mga amo o bihira lang yung nagbibigay ng day off ng mga amo dyan sa Middle East kahit sa Qatar. So, um, basta pinapakain kayo ng mabuti, yung um, hindi kayo sinasaktan, hindi kayo, hindi kayo minamaltrato. So, blessed na po yun. Um, wag na po tayong maghanap ng mas expected pa. So, okay, um, bago tayo magsisimula, ito na po yung ating mga question, yung mga napili ko lang ng mga andun sa aking comment section. So, sinulat ko na lang dito sa isang papel para isa-isahin po natin sasagutin para po sa inyo, okay? So, ang una pong question dito po ay si um, Ma'am, si, ano ba yung pangalan niya? Hey, sinulat ko ba yung pangalan niya kanina? Saan na ba siya?
Ito. Hello po. Um, ask ko lang po magkano sa... Ay, hindi ko na pa, hindi ko pala nasulat kung sino yung na ano dito na comment. So, shout out sa inyo kung napanood, mapanood man at mga video ko to. Um, alam na alam mo na to kasi ito yung tanong mo. Hindi ko kasi naisulat kung sino yung ang kababayan natin na nagtanong dito. Hello po, ask ko po magkano salary dyan sa farm po mga... Ay, hindi pala ito, mali. Hindi pala ito yung sinulat ko. Yung un, yung ano pala tayo, yung last, last pala to. Yung second to the last pala to na ginawan ko ng upload last time. So, ito pala yung, ito pala, ito yung sinulat ko. Si ilan siya? one, two, three, four, five, six, seven. Pitong question lang. Si Sir Edwin Lakite. Hello, mega love shoutout sa iyo, Sir Edwin Lakite. Sana mapanood po ito yung ating video. Ito po ay sasagutin ko na yung inyong katanungan. So, Edwin Lakite, sabi niya, tanong ko lang po, ilang months ang tagal magkaroon ng employer? So, um, sasagutin po yan, um, um, hindi po pare-pareho yung tagal o hindi po natin masasabi kung ilang, ilang months ang tagal na magkaroon ng employer. Kasi usually, two to three months ay magkakaroon ka na ng employer. So, Sir Edwin, ano po ba yung in-applyan mo dito sa, sa Qatar? So, hindi po kasi pare-pareho yung, depende po sa applyan mo. Kung usually sa mga kababayan nating mga Pinay, kapag katulong ina-applyan nila, two to three months yung kanilang mga uh, pag-process ng kanilang mga papers. So, kung mga outside na, na ano, na outside na trabaho, gaya ng mga nagtatrabaho sa restaurant, yung mga mas mataas, hindi siya, hindi siya, um, di, hindi siya D H, I mean. So, hindi ko lang sure kung ilang buwan yung tatagal ng kanilang mga uh, magkakaroon bago, bago magkaroon ng kanang employer. So, kapag domestic helper, usually two to three months po magkakaroon ng employer. Kasi based lang po yun sa aking experience kasi umabot po ako ng um, almost two months. Sabihin na lang natin three months, magkaroon ako ng employer. So, after three months, um, nagkaroon ako ng visa, ayun, nandito dito na ako sa Qatar. So, sabihin na lang po natin, three to, ay two to three months magkaroon na ng employer. Pero depende naman po talaga yan kung yung employer na magkakagusto sa'yo ay um, ASAP, yung kailangan-kailangan ka na, yung uh, as soon as possible na kailangan-kailangan na ng katulong, kaya mabilis lang nila pinaprocess yung papel ng kukunin nilang katulong. Sabihin na lang natin two to three months yung um, bago magkaroon ng employer. So, second question is, hindi ko na po sinulat dito kung sino po yung nag-question dito para mabilis lang po tayo. Pwede ba magdala ng vape? Magdala ng vape? Hindi ko po sigurado kung pwede po magdala dito ng vape, pero ang pagkakalam ko po, bawal po yung vape dito kasi parang sigarilyo na po yun. Ang Middle East kasi, lalo dito sa Qatar, open country po siya, pero bawal po yung sigarilyo dito. So, Sabihin ko lang po sa inyo ha, nung dito, nung nandun pa ako sa Qatar, may kaibigan ako na, na gustong magpadala ng vape na ano siya, na, na tawag dito, hindi siya pinapasok doon sa sa immigration kasi nakita siya na may vape. So, ibig sabihin, bawal. Bawal po ang vape papunta dito sa Qatar. Pero, um, hindi ko na naman po, hindi ko sigurado kung as in na bawal talaga. Pero basta sa akin pala talaga, doon sa naging, ano ko doon sa Qatar, yung maging kaya kilala ko doon, um, na ano siya, na, na nakita yung vape, kaya pinagbabawal na dalhin dito sa Qatar. So, mas maganda na lang, wag na lang kayo magdala ng vape para iwas po problema, para hindi po kayo magkakaroon ng problema na pupunta dito sa Qatar. Iwas na lang na lang kayo magdala ng vape. Kung gusto nyong bumili, dito na lang kayo sa Qatar. Kaya, kaso nga lang kasi mas mahal. Pero kung ako sa inyo, mag-ingat na lang po kayo kasi ang alam ko dito sa Qatar talaga, bawal po ang vape. Pero sa akin po, hindi po sure ha. Hindi po ako sure kung bawal. Okay? Um, third question is cleaner po hiring. Um, ang mas maganda dyan, kabayan, is magtanong ka, tanong ka na lang sa mga um, agency dyan kung may mga kakilala kang may agency or may kakilala ka dito sa Qatar na nagkatrabaho sa company ng company, nagkatrabaho siya sa company ng cleaner, magtanong ka lang, nagmagtanong ka na lang doon kung may mga hiring sila kasi wala pa akong masyadong um, kakilala kung hiring ba sila dito sa Qatar ang, ang cleaner. Pero na may mga ma- marami dito sa Qatar ang mga cleaners, yung mga Pinay na kagaya natin. So, mas maganda, mas better na magtanong ka na lang sa mga agencies para mas malinaw, malinaw po sa iyo. Okay? Sa sunod na po tayong question para madali lang po tayo. Ma'am, nagluluto ba kayo sa Qatar? Um, hindi po ako nagluluto dun sa Qatar, sis, kasi sa isang bahay kami, sa isang compound kami doon, dati is tatlo yung bahay. So, bali yung tatlong babae, yung dalawang babae, dalawang babae magkapatid, tapos yung isa kamag-anak din nila. So, yung mga asawa nilang tatlo magkakapatid, di ba ang ganda? Magkapamilya lang yung kanilang, yung compound doon. So, sa isang bahay, sa isang bahay is um, dalawa yung katulong. So, sa uh, tatlong bahay na yon, tatlong bahay na yon, isa lang yung nagluluto. Bali, Pinay po yon. Siya po yung nagluluto sa pagkain ng mga bata, siya rin po yung nagluluto sa pagkain ng mga ibang amo. Pero usually yung amo ng mag-asawa, hindi, hindi sila kumakain doon sa luto niya. So sa akin, hindi ako nagluluto. Pero nagluluto pa rin ako kung gusto kong kumain. Kung may gusto akong kainin, nagluluto ako. Pero kumukuha ako dun sa budget ng kusina. Nag- nagluluto na ako para sa aming lahat ng mga katulong. Kasi syempre, pag kumukuha kami sa budget ng kusina, Magluto na lahat para sa amin. Pero syempre kung gusto kong magluto yung para sa akin lang, yung binili ko, syempre sa akin lang yon. Okay? So, um, last question is, ma'am, tanong ko lang po, matagal pala magkaroon ng employer ang passport ko dyan pa? Um, depende po yan sa unang tanong po kanina, nagtanong si Sir Edwin Laquite, yun po yung tanong niya about sa tagal ng employer. So, depende po yan kung matagal yung processing. Kung usually kasi pag first, first timer po tayo na a-apply dito sa Qatar is medyo mas matagal kasi maraming gagawin dyan. Mag, lalo na kapag wala ka pang passport, syempre magpa-passport ka pa, ilang buwan pa bago matapos ang passport mo. Uh, tapos magte-TESDA ka pa, mag-training ka pa, mag-O A, yun. Matatagalan lalo kapag first timer. Pero kapag mga ex-abroad na po yun, mas mabilis na po yun yung pag-process ng kanilang mga papers kasi hindi na po nila kailangan mag-TESDA. Pero depende na naman po yan sa agency kasi may mga agency po dito dyan sa, ay, dyan sa Pilipi-, dyan, dito sa Pilipinas na kahit mga ex-abroad po sila ay pinapa, ano nila, pinapa, um, nagpapatraining pa rin sila sa kanilang mga aplikante. Pero swerte ka kung mga tsambahan mo ay, um, patsambahan mong employer ay um, gusto niya na ASAP yung kukunin niyang katulong, mas mabilis kang makakarating dito sa Qatar. So, ayan, sana po may naitulong na naman po ako sa inyong lahat. Nasagot ko na po lahat yung mga katanungan. Mag-comment lang po kayo sa aking mga in-upload para gawan po natin ng video. Uh, may maitulong naman po ako konti para sa inyo mga guys. So hanggang dito lang po guys yung ating mga videos at maraming salamat na naman sa inyong panonood. Sana huwag kayong mag-asawang manonood sa aking mga videos at patuloy po akong gagawa ng at mag-upload po para sa inyo. So hanggang dito na lang guys at mag-end na po tayo. Bye-bye guys!